Sa pagtatanim natin ng talong, kadalasan bago pa lang yan mamulaklak at mamunga, meron nang umatak sa unang talbos niya na nagiging sanhi ng pagkalanta niya. Kaya napipilitan tayong putulin na lang para matanggal natin yung pesteng dahilan kaya siya nalanta at hindi na magkalat pa. Ganito yung itsura ng pesteng umatake yan, tinatawag nilang shoot borer. Kadalasan din yung unang bunga pa lang ng talong inaatake na rin ng insekto. Binubutas nila at pumapasok sila sa loob. Ang insekto pumapasok at bumubutas sa unang bunga ng talong, ito pong uod na tinatawag din nilang shoot borer. Iisang klase lang ang uod na shoot at fruit borer. Nagbabago lang ang pangalan nila depende kung saan sila aatake. Kapag umatake sa bunga, magiging fruit borer ang pangalan niya. Pag sa talbos naman naatake, tatawagin naman lang shoot borer. Sa pagtatanim natin ng talong, ang pangunahing insektong sumisira dito itong fruit at shoot borer, na kapag napabayaan natin, halos wala tayong anihin. Pwede kasi itong makasira ng 50 hanggang 90% ng kanyang ani. Kaya kung maaari, bago pa lang mamulaklak at mamunga ang matanim nating talong, na kung saan dito umatake ang fruit at shoot borer, maglagay na tayo ng protection. Sa karanasan ko sa pagtatanim ng talong, kadalasan pag hindi ako naglagay ng anumang protection laban sa fruit at shoot borer, yung unang bulaklak at bunga niya inaatake na ng fruit borer. May mga panahon naman na hinihintay lang nilang kumapal yung dahon, bulaklak at bunga, saka sila aatake. Meron akong dalawang paraan na ginagawa para maproteksyonan ang talong sa unang bunga niya laban sa fruit at shoot borer. Itong una, gumagamit ako ng Furadan. Ganito ang itsura niya, kulay violet siya, na parang buhangin. Ang paraan naman ng paggamit niya, ibinubudbud natin sa paligid ng puno ng talong. Ang dami naman niya, idakot nyo lang yung tatlong daliri nyo saka ibudbud sa palibot ng talong, na para kayo nag-aabono. Ang timing na naman ng paglalagay niya, umatras kayo ng 15 days bago mamulaklak. Halimbawa yung variety ng tanim yung talong, 45 days bago siya mamulaklak mula lipat tanim. Kaya 30 days mula lipat tanim, pwede na kayong maglagay. Ang bisa kasi ng Furadan sa halaman umabot ng 20 days. Kaya protektado ng 20 days ang halaman nyo laban sa shoot fruit borer. At bago naman mapitas yung halaman natin, mawawala na yung residue ng insecticide na Furadan. Ang Furadan, isang klase ng systemic insecticide na granule. Para din itong granule na abono na dumadaan sa ugat ng halaman para maikalat yung insecticide niya sa buong bahagi ng kanyang katawan. Ang Furadan pwede itong gamitin habang bata pang halaman, habang hindi pa namumunga. Mahaba kasi ang bisa niya, umabot ng 21 days. Kaya hindi na natin ito pwedeng gamitin kapag namumunga ng mga gulay. Aanihin mo na kasi, meron pa rin yung residue niya. Kaya hindi ito pwedeng gamitin kapag namumunga na ang talong. Masyado kasing mahaba ang bisa niya, umabot siya ng 21 days. Kaya hindi ito pwedeng gamitin kapag namumunga na ang mga gulay.
Kadalasan sa talong every 3 to 7 days umaani. Kaya maapekto na ng tao pag gumagamit pa rin tayo ng Furadan habang namumunga. Pagkatapos po ng unang ani ko ng talong, hindi hindi na po ako gagamit ng Furadan uli. Kung gagamit man ako ng insecticide laban sa shoot at fruit borer, yung may insecticide na lang na foliar yung hinahalo sa tubig. Ang pangalawang paraan na ginagamit ko para mapatay ko yung fruit at shoot borer, bago mamulaklak at mamunga ang tanim kong talong, gumagamit ako ng foliar systemic insecticide. Ang klase ng insecticide na dapat natin gamitin sa pamuksa ng fruit at shoot borer, yung systemic insecticide, dahil nanunuot ito sa katawan ng halaman. Ang fruit at shoot borer kasi nasa loob din ng katawan ng halaman. Dahil nasa loob nga ng katawan ng halaman kaya nakatago ito. Kaya kung gagamit lang tayo ng contact insecticide, hindi ito mamamatay. Ang timing naman ng pag-spray niya, isang linggo bago lumabas yung bulaklak. O kahit habang lumalabas yung bulaklak. 7 days lang naman kasi ang bisa nito. O depende sa insecticide na ginamit nyo. Para wala nang masirang talong dahil sa shoot at fruit borer, every 7 to 15 days mag-spray kayo ng insecticide. Dapat yung systemic. At kung maaari, huwag isang klase lang ng insecticide ang gamitin nyo para hindi sila ma-immune. Kapag na-control nyo ang fruit at shoot borer, magkakaroon na kayo ng masaganang ani. Dito na nagtapos yung video natin, pero bago ko lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, sana huwag mo kalimutan taniman na pindot ang subscribe button at notification bell para lagi updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain ka ng Panginoon.